Shoutout kay Boss Atan. Oh, kay ate, shoutout kay ate. Ay, shoutout. Oh. Yan guys, dito muna tayo kay Boss Atan. Tagal ko na hindi nabablog to mga idol eh. Shoutout guys, mga idol. Dito tayo guys sa mga hand tools mga idol oh. fifty-three pieces socket set ano. So, yan magkano? two fifty mga idol. Pasensya na, medyo pause tayo kaya ako nag-face mask eh. Oh, yan, two fifty sa mga nangangailangan ng mga hand tools mga idol. two fifty na to. fifty-three pieces, no? Oh, two fifty lang mga idol, oh.
Ayan, lagari, pang, ano yan, plywood.
Oh, Boss Atan dito.
Ayan, parehas lang yan.
Ha?
Parehas lang.
Parehas two fifty. Oh, yan mga idol, oh.
Ito na yan, may bala na yan.
two fifty lang daw dito, no?
Bala na yan.
Yan, two fifty, oh, taker. two fifty lang mga idol, ha. Ayusin natin, baka pagalitan tayo ni Boss Atan. <laughs> Oh, lagari, lagari. Magkano dito?
Yan, one fifty lang yan. Ha? one fifty, ito two fifty, malaki.
two fifty to.
Oo, ito one fifty lang.
So, two fifty dito guys sa lagari na to.
Pang-finishing to eh. Ito pang kalahatan to.
Ah, ito pangkalahatan.
Oo, plywood kahoy yan.
So, magkano uli? two fifty.
Oo.
two fifty, ga, talim, idol.
Ano boss?
Oh, Golden Dragon ng tatak guys, two fifty lang.
seventy, fifty. seventy lang to, fifty. Ito one fifty lang.
Pangkalahatang gamit.
seventy na lang.
Boss Atan, oh. Yung maliit ito, to, to, to.
sixty mo na lang, sige.
one fifty mga idol sa medyo maliit na to. Ayan.
Pang-finishing yan.
Pang-finishing mga idol, oh. Shoutout sa mga karpentero natin dyan.
Puro ply yung mga karpentero kumukuha talaga.
Oh, yan. one fifty lang, oh. Grabe mga idol.
Anong material to, kuya, ito?
Boss Atan dito.
Ayan, pwede one fifty.
Pwede sa one fifty mga idol, oh. Martilyo. Oh, shoutout ulit sa mga karpentero natin. one fifty na lang. No?
one fifty na nga lang sir, two hundred yan dyan. two twenty nga dyan.
Sakit to. Ay, mga ano, outlet mga idol.
sixty mo na lang. Ah, sixty.
Oh. Yan.
Mura na yan, pre. Sa iba, mahal na yan. Sandaan na yan.
Dito, Boss Atan. one hundred dito, mga idol. O, shoutout sa mga nangangailangan ng extension natin, no?
Dalawang daan na lang to.
Yan.
three fifty na lang.
Yo, cutter, mga idol.
Dalawang daan.
Shoutout dito, mga idol, oh. Cutter.
Pero kung seven talaga to, mahal to.
two eighty. Ito naman, two hundred. Bago na yan. seventy lang.
seventy mga idol.
Ito yung tatlo bala niyan eh.
Ha?
Tatlo bala niyan.
Ah, tatlo.
Oh, may reserva yan.
Yun, tatlo yung ano nito, idol, oh. seventy pesos lang. O, saan pa kayo? Punta na kayo dito, guys, sa Carmen Planas. Bandang dulo, mga idol. Dami to. Yung mga gripo. Oh. Grabe na to, ah. May susi na to, mga idol.
Ito, kahit saan mo pwede gamitin.
Tatak ng W B C. Yan, gripo. Idol. May susi sa top niya, no?
three fifty na nga lang kasama to eh. two hundred na nga lang to eh.
Yan, sususian mo. Yun ang pinakaano niya, guys, susi. Oo, hindi nyo basta-basta mabubuksan to, idol. Basta tan dito. one hundred, mga idol. one hundred lang, oh. Yan. May iba to, mga idol, yung nandito, oh. Yan, mga pampinto natin. Lagay ng padlock, no? Yan, may mga padlock din dito, mga idol. Guys, dito, laki. one fifty lang, mga idol, oh. Oo, sa mga nangangailangan ng padlock dyan, no?
Martilyo, di mo na kailangan.
World class, mga idol. one fifty.
Mura lang ito yan eh.
So, dito, dito, dito.
Magandang klase.
Sa cutter, sa cutter.
May ano yan. Walang spike yan kasi may ulo.
Oh, cutter.
Pero pag walang spike yan, plain lang siya, may spike yan. Eh kasi may ulo eh. Kaya walang spike yan.
Basta tan dito sa cutter.
Laki daliri ito. fifty lang.
one fifty, mga idol, dito sa cutter.
Kung mayroon, kung may
Oo.
Butterfly.
guhit-guhit ito kuya, bibili, bibili ko.
Butterfly ang tatak, mga idol.
Yun nga, kaya kung ano kasi ito, kung may ulo kasi ganito, wala talagang ganyan.
Dito naman sa price na to. Oh, ganda rin.
Pero kung yung katulad lang ito, parang diretso lang siya, ay ganun.
Nung ano nito.
Ito kasi may ulo.
Ito mga guys, yung mga about mga
Yan.
Ang iba kasi ang ginagawa eh, one fifty lang.
Basta tan dito. one fifty, mga idol.
Ginagawa niya, ginaganyan na na lang nila yan.
Pwede man lang ganyan na ano.
O yung ano, yung iba nag-arimakal, ginaganyan na lang yun eh.
Vice grip, oh.
Kasi mayroon namang ulo to eh.
Yan, vice grip.
Makakita natin na mo may two fifty.
two fifty.
Kaya may spike yun kasi wala tong ganito. Parang ganito lang siya. Kaya may lalagyan ng ganito. one forty mo na lang.
Kadena daw, Boss Atan. Wala. Wala po yata silang kadena maiksi, ate. Oh, shout out kay Boss Atan. Thank you ng marami. Yan, thank you. Boss Atan, thank you dyan.
Piano, three hundred na lang, boss.
three hundred.
three hundred lang mga piano daw mga ito. Mga vintage ng piano. three hundred. Yan, may mga gulong din dito, may sombrero.
Ay, mga idol, oh.
May mga sombrero siya, no?
two hundred na lang, last price.
two hundred lang daw. Last price, piano, two hundred na.
two hundred ang last price nun.
Last price ng two hundred.
two hundred, mga idol.
May nakalatag rito mga guys, yung mga about ng mga nakalatag.
Grabe, oh.
Yung ilaw, no? five hundred, no? So, yan. Hindi natin babuksan, ha?
Oh, five hundred.
Hmm.
Sub-meter.
So, bago to mga isa. Tulungan mo ko. Yan, bago to, brand new, brand new to mga isa. five hundred. Pag binili mo siya sa mga marketan, hindi lang five hundred ang presyo nito.
Oh, baka six hundred, ganyan.
Uh, mga so, ganun, seven hundred fifty ganun. Sa breaker, five hundred. Brand new, brand new to mga isa.
Ayan, so mayroon pa tayo rito ng ano. So mayroon tayo rito nga tulad nito. Anong tawag dito?
Shock, shock.
Shock. Anong shock to?
Pan-shock sa motor.
Sa motor.
Oh, yan.
Sting. Alloy, no?
Halo yun.
Magkano to tayo?
eight hundred.
eight hundred
eight hundred.
seven hundred lang yan.
hanggang seven hundred lang daw ito mga so, shock ng motor, no?
Yung set na siya, dalawa, no?
Isang set, dalawang piraso to.
Oh, yan.
eight hundred na seven hundred.
eight hundred.
Ayan, sa mga iron tayo pabango rito.
Oh, shout out.
Ay, magkano mga pabango binta natin? Pabango, magkano naman?
one hundred.
one hundred daw pabango, mga one hundred.
one hundred.
Lahat ng ori, one hundred sa mga pabango, one hundred lang. Presyohan din daw po. one hundred.
eighty? ninety?
<laughs>
Nagdadalawang isip tumawad si ma'am eh.
eighty, ninety, one hundred.
eighty, ninety. Dapat sinagad mo ng eighty.
Dapat eighty. Sinagad mo kagad eighty.
Oo. Yan, sa mga pabango, oh. Singaw mo, oh.
Sa mga pabango, one hundred lang.
Testing mo, hawak ko nga. Testing mo nga. Ay, walang testing dyan. Tingnan mo nga. Ay, may cover siya, pre.
Cover mo, cover.
Cover, oh.
So, one hundred.
one hundred lang.
one twenty, one fifty po ito eh.
Grabe, one hundred lang, no?
one hundred lang, oh.
Ako na nga mismo nagtawad eh. thirty po ang mga original yan.
Ay, ano yan?
Alin dyan?
Pabango yan kanina, bango.
Wala tayong plastic ha. Bitbitin nyo na lang.
Ayun, oh, mga, ito yata yun, eh. Ganito yun, di ba?
Sige po, ayan, sa lang yan.
Sexy man.
Ano?
Sexy man. one hundred lang.
Meron. Baso.
Hindi kasi matesting eh.
Sa akin galing yun.
Naka-shield, eh.
Sabi ko ano, alam mo naman linggo,
Ayun, yun, yun, yun.
Ayun, naka-open.
Testing natin.
Pitik mo dyan.
ano lang. Hindi po, isang peraso. Sampun lang.
Bango. Parang ano.
Isang peraso po.
Mga isang six thousand natin.
Oh, guys, uh, nangangailangan ng mountain bike, no? Ang ganda, oh. Kulay red. Halos kumpleto to, idol.
Wala na yung tingin ako
Ayan, oh.
Yan, mayroon tayo. Eh, ito, ito, magkano?
Oh, di ba?
Ayaw mo, binigay ko dalawang daan.
Ito, boss, magkano to?
six thousand ang halaga nito.
one thousand, one thousand four hundred.
six thousand, no?
Sa tulad natin yung
Bago, mga idol, bago.
one thousand four hundred po.
Forecaster. twenty-seven point five, guys, ang size ng gulong. Ganda.
Yung ano natin, metro natin. Metro magkano? Magkano metro? fifty. Yung mga metro, fifty, fifty lang.
Kwenta. Mamaya na itong one thirty. Dami dito.
Okay, mayroong mga pitik to guys. Oo. Ate!
Eh, magkano bentahan ito ganito? Ay, ito magkano?
Kwenta.
twenty, pitik, no?
Ano yan, yung pitik, pitik.
Ang pitik, no?
Saka may level pa rin, oh.
fifty. Oh, may ano na sa level.
Oo.
Sa may eng ba yun?
singkwenta lang.
Oh, eng ba yun?
Oh, may, may ano pa siya, ink na, no?
Oh, may timpla na fifty.
Kwenta lang, idol. Pitik.
fifty, pang pitik, no? Sa mga kalpintero dyan, no?
Sa kahoy, ganun. Oh, ba?
Boss, magkano to? seventy na lang daw to sa mga pinto, ano?
Lock.
Lock. Lock seventy. Yan, sa mga nakalatag dito mga about ng mga ano, pang construction, no?
Pan-double lock sa loob, no?
Mga tools.
Hmm, pang construction tools ng ano, mga hand tools, mga idol.
Yan, mayroon tayong mga ano. Ito, magkano to, boss? Bentahan ito, boss. one fifty. <laughs> May ba? Ayun, hubo guys, ah. Ito mayroon tayo, no?
Ay, nako.
Ito, level. Ano? Ang tawag nito, one eighty.
Magnetic.
Magnetic. Magnetic yung mga eskwela.
Magnetic, ah.
Magkano po ito, boss? Magkano? one fifty. Magnetic pala ba guys? Yung mga nagpo forty-five ang mga kanto degrees.
Degree.
Kanto degrees, oh. one eighty lang to. Negotiable pa naman dito guys. Yan. Yan, dito sa mga about tools na dito mga guys, no?
Yan, mga idol.
Okay, okay. Salamat, boss, ha.
Boss, thank you dyan. Oh.
Yung pag-ipunan po, maliban sa bangko, magkano?
Yung ano po?
Yung maliban sa bangko, pag-ipunan ng pera, magkano?
Ano, alkansya.
Tower, ay ano, alkansya.
Alkanse, ay ka.
<laughs>
So, magkano, magkano?
Magkano po?
Kwenta.
singkwenta, mga idol.
fifty mga guys.
Yun, singkwenta.
fifty lang daw sa mga ano, paunan po.
Yung basket na yan, Tony Vlog, oh.
Yan ba? Ito, fifty pesos, import ng pera mga barya, fifty.
Oh, dito. singkwenta lang.
So, mayroon tayo tayong basket dito. Ang trabaho nito?
Yung basket, oh. Basket pang, pang ano, pamalengke.
Basag na Po yung
Sabunan?
Oh, hindi. Pwede ba to?
Tama, tama ka na to.
Te.
brand yung ano ko, yung paninda ko eh. <laughs>
Te. Magkano dito?
fifty, uy.
Brand yung paninda ko, ano, ano.
singkwenta, mga idol.
Ito, ito, magkano naman to?
Kwenta rin po.
fifty.
singkwenta.
Ito ba lagyanan ng mga sabon o ano to?
Kahit ano po.
Kahit ano.
Kahit ano. Nagme-manicure, pwede rin, oh.
Ito, ganun din. Pang manicure, yung mga Cutex dito lagay, oh.
Yan, fifty fifty lang, ha.
Oh, yan, singkwenta lang, no? Oh, oh.
Eh, patayin mo muna, pre. Patayin mo muna. Ay, ay, adventure.
Magkano bintahan mo? twenty, mga idol.
twenty. twenty isang piraso, isang set.
Isang
Isang set siya.
Isang banig.
Oh, twenty, no?
twenty lang, oh.
Napakamura lang yan, twenty pesos.
two, four, six, eight, ten.
Isang cup pa. So, may sound, pre.
twenty
Pag binili mo yan
May sound.
pesos lang.
sa ano, anong relo, ano yan?
Okay lang yan.
Oo.
Ay.
Te, yung tagayan natin, te, magkano?
Yung ano po.
Tagayan po.
Tagayan po, sampu lang po.
Sampo.
ten lang, oh.
Pang panglawakan ng utak talaga, no?
Oh, di ba?
Tagayan, sampo lang daw.
Oh. Yung salaan, bago din, oh.
Ang bago.
twenty.
twenty.
twenty lang din.
Oh, yan, mga pang-spray pa, oh.
Mayroon ako dyan, pang ano, may, may spray na ako nabili.
Magkano dun, te?
thirty.
thirty.
So magkano ano mga trabaho niyan, te? Yung ano na yun?
Yung kandila po, fifty po.
Kandila ba yan? fifty lang lagyan ng kandila.
Lagay ng kandila.
Oh, ganda, fifty, no?
singkwenta, no?
Kwenta, oh.
fifty, oh.
Yung mga pista pa tayo, no? Mga gano'n, no?
Ano po ito, katapusan po ng October, first week ng November, mabili.
Oh, ganda. So, marami ka nakukunan yan, te.
Meron ako stock sa bahay.
Marami.
Ba't tinatanong? Mag-aangkat ka rin?
Oh, bibili ako.
<laughs> Baka magninegosyo ka rin. Wala na tayong mimimili rito kung magninegosyo ka rin.
Bibili. Bibili ako kasi malapit na yung piyesta ng patay.
Patay.
So, bibili ako para kay mama at papa.
Yan, maganda siya ng ano, pan-display.
First week ng November yan, mabili na.
Para hindi ka na basta na siya pwede maglapag.
So,
May lalagyanan siya.
Kalagitnaan ng October, mabili na yan.
sige. Bibili ako ng ganyan.
Marami yan, bali, anim na klase yan eh.
Anim.
Anim na klase yan.
Okay, shout out doon sa mga
Simula sa maliit.
ano, anuhan ng mga kandila, no? Pwede to sa sementeryo, guys, no? Na yung safety naman ang paglalagay ninyo.
Yung mga ganun, yung dalawa.
Yung ganito po, twenty, twenty po to.
Oh, yan, yan, yan. Magka
Ito, thirty.
thirty, twenty pa ito.
Renta.
May maganda, mag ano, mga pistong patay, dyan na nang lalagyan dyan para hindi ka, ano,
Hmm, yan pwede. Oo.
Para hindi siya matumba yan.
safety, no? Oo, matumba.
Oh, yan. Diyan siya.
Mga ganun.
Pwede, pwede. Mura na.
Sa titingnan ka sa mga kapitbahay, mayayamanin ka.
Oo.
Oo.
Siyempre, di ba?
<laughs> Gold, no?
Hindi lang naman sa sementeryo yan, sa altar din natin sa
Altar pwede.
Oh, sa altar.
bahay.
Panti ano rin siya.
Basta safety lang ang paglalagay mo.
Yan. So, thirty twenty lang, thirty twenty ang presyo, ha.
Oh, yan. thirty,
Tapos yung fifty ay malaki.
thirty, twenty, fifty.
fifty.
Malaki fifty.
So, mga idol.
Yan, so mga guys, oh. So, naghanap kayo mga stand ng mga kandila, no? Dito lang po kay ano, ah, uh, taga
Oo, dito na kayo kayo. Kay madam. Yan. Oh, Tony Vlog. Ay.
Morning po. Happy birthday tayo. Ingat kayo sa probinsya na. Happy birthday, advance.
Yon. Oh, yan ah.